Ay, may, ay, may tumatawag. Ay, si Lola. Ay, hello po, Lola. Ay, hindi po, hindi pa po ako kumakain. Si Papa po kasi laging umiinom. Hindi ko po alam kung bakit eh. But, pati din nga si Mama nandun sa kapitbahay, nag-i-scatter. Tapos nagmamarites pa. Hindi ko po alam eh. Tapos si Papa nga nagsusukal, nag, tapos pati din si Mama nagmamarites doon sa kapitbahay. Tapos pati nga si Papa lag, laging tamad, ayaw maglinis. Tapos isa pa, si Papa lag, nagsusugal tapos nag-iinom. Tapos si Mama nga laging nagmamarites doon sa kapitbahay. Tapos ang payat-payat ko na po. Hindi pa din po ako nilulutuan ng mga pagkain. Gusto ko mag-Jollibee sa McDo. Si Papa laging nag-i-scatter at umiinom. Si Mama nagmarites at, at nagsiscatter at naglalaro. Hindi ko nga po alam eh. Nagkasakit nga po ako. Ang init-init pa ng ulo ko. Magpadala ka na lang ng Jollibee para sa akin, hindi yung mga dalawang yon. Lagi naman nila inuubos eh. Tapos si Papa hindi pa nagwawalis. Ang kalat-kalat nga dito. Tamad siya. Hindi po, hindi pa po ako naliligo dahil wala pang sabon at shampoo. <clears throat> Hindi pa naman bumibili si Mama at si Papa ng shampoo at ng sabon. Hindi ko nga po alam eh. Hindi ko na alam ang one plus one kasi sakit-sakit na ng ulo ko. Lola. Sakit na.
Sino kausap mo?
Si Lola.
Lola mo? O, ano sabi?
Kam kamusta daw? Sabi ko okay lang.
Okay lang tayo? Sabi mo okay lang kami, okay lang tayo.
Opo.
O, tapos?
Tapos, inaalagaan mo ako, hindi ka naglalasing.
Hindi ako naglalasing, inalagaan kita.
Tapos, lagi mo akong nilulutuan ng mga pagkain.
Ganon. Kala mo di ko narinig yung sinasabi mo kanina. Umalis ka nga dyan. Umalis ka dyan. Kung ano pinagsasabi mo, sinungaling ka, bata ka.